So what's up guys? Nandito na naman tayo sa vlog ng R V R channel at nandito po tayo ngayon sa Butangyad kung saan may malaki
Pag kumita yan ng malaki, bibigyan kita.
may malaking bato. Okay. Ako po ay may lahing Chinese. Okay. Kaya po, mag-ingat ka sa akin. Sikari ko yung mask ko. So very very ano, so very very ganda yung view dito. Sobrang ganda ng view. Sobrang init eh. Let's go. Hanap tayo dito ng... Wait lang, sobrang lubak eh. Tingnan nyo po ba yung mga daan, no? Sobrang batso eh. Kita-kita sila dun, no? So guys, kaya tayo nandito is manchichicks tayo. Joke lang. Dito tayo manchichicks kasi wala yung mga chicks dito. Ah, sobrang pangit camera ko. Pangit ng... Sobrang ganda ng view dito, oh. Wala po tayo gagawin dito, nagla-vlog lang po tayo dito. Tingnan natin kung gaano kaganda ang tubig. Sabi nila maganda raw tubig dito eh. Ito eh, ito. Kaya naman, okay na yan. Kaya, share nyo na yan, like nyo na rin. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe para tuloy-tuloy ang saya sa T N T. Hindi po ngayon makapag... Hindi po ngayon nagbibideo yung may-ari kasi makikipag-usap pa po siya.
Kami po mga kalapangit.
Ito po si Darrell. Darrell, ano pa, ano apelyido mo?
Panto.
Ah, Darrell Espanto daw. At si Kuya Junior. Junior Enrique. At dito si Prince
Hypermart.
Prince Albert Pagara. Okay. At ano pa ba? Wala na ako masabi.
Chicks dun, oh.
Asan yung chicks?
Daya, kakaila.
Ay, makikita para tayo.
<laughs> Ano? Naka-video upload yan.
Ayos yan, upload natin yan. Sana all my chicks. Uy! <laughs> Muntik na ako doon. Hanap tayo dito ng ahas.
Sobrang hirap po dito umakyat. Ito po ang pinakamagandang view dyan. Ah, naga-pink yung mukha ko. Ano ba yan? Ayan po. Wow. Magic. Okay, let's go. Dito po tayo sa taas. Akyat po tayo. Yun, nasa taas na po tayo. Sobrang ganda ng view, sobrang taas oh. So guys, sobrang taas na po ako. Pwede na po ako tumalon dito. Ayan po, sobrang taas po. Ayoko na po. Shoutout sa inyo.
Biglang dami ng
Guys, nagbalik na naman po tayo. Tayo po maya-maya pa po uwi. Bibidyo po natin kung paano kami uwi. Sobrang ano po, lap trip nun. Mamaya, nasan ba? Ay, isa lang yan. Buddy, pawisan na ako dito. Sa sobrang init. So, nandun po pala sila, oh. Naghihintay po sila dun. Ako po yung nag-vlog. Dito po tayo dadaan pa pataas, sabay babalik po ulit tayo papas, pababa. Palabas na po tayo. Tataas na po tayo. Uy! Madadapa pa ako guys. Uy, isa pa. So guys, pupunta natin yung motor po namin na sasakyan mamaya. Kasi po, sobrang lakas po niya. Nandun siya sa may arawan. Ayun, nasa may arawan. Nakikita niyo yun? Ayun, ayun. Ayun, ayun. Guys, marami po tao. Nakikita nyo ba kanina? Ako po ay nahihiya mag-vlog. Guys, pawis na pawis na po ako. Hindi ko na kaya. So, ito na po yung motor namin. Honda. Honda, ewan ko, hindi ko alam. So, gusto nyo po ba makita sila? Asa? Ayun po sila, oh, nasa baba, oh.
Ayun po sila, kita-kita nyo ata. Di ko lang alam kung kita. So guys, nagla-live stream po ako. Paki-search po ay Prince Dave Gaming sa Facebook. I-like nyo na po yun. At huwag nyo na ikalimutan i-follow. Pa! Woo! Pawis na po ako. Guys, hindi ko kaya guys. So very very pawis. Pawis na pawis. Guys, so ngayon lang po ako nag-vlog kasi kasama po ako ni Kuya Junior. Junior, Junior Enriquez. Kasi po siya po may-ari ng vlog ng R V R Channel. What's up sa inyo? So tayo ay pupunta na sa kanila. Sobrang lamig. Hindi ko na kaya. Oh yeah, money popcorn. Andito na po ako uli sa aking vlog. Sobrang pawis. Sobrang taas nun. Mabilis lang po tayo. So mamaya pag uwi namin, bibidyo po namin yung daan kasi nakakatawa po yung reaction bagay nagdra-drive po ako.
Pahinga.
Ayan. So ayan, what's up? O ikaw din, what's up ka rin. Yo, what's up? <laughs> Mga kapangit. O sige, mamaya na lang po guys. So what's up guys? Nandito na naman tayo ngayon. Kung saan nasa baba po kami ng ano, Butangyad. Yung dalawang bato. So guys, ang hirap po magtanong. First time ko lang po mag-vlog. Kaya na ba po nakakahiya. Kaya nandito po tayo ngayon. Kasama na naman natin si Kuya Junior Enriquez daw, sabi nila. At Darren Espanto. At huwag niyo kalimutan si Prince Albert Pagara. At tatanungin natin si Kuya Junior kung ano masasabi niya dito sa, sa ano. Ano masasabi niyo?
Yeah, super ganda. The best.
Wow naman. Sana all the best. Ikaw, ano masasabi mo?
Dapat may masasabi ka syempre.
Ang ganda ng mga babae, boy.
Oy, may mga babae daw. Wala akong nakikita, pre.
<laughs> Yari ka kay Ila, boy. <laughs>
Buddy, sana all may babae. Yan. Kung nanonood man yung jowa ko, huwag mo na panoorin.
Uy, joke lang yun, ah. <laughs>
Walang mga babae dito eh. Ay, may chicks nga doon, no? Kasama yung ano yung tandang na manok, chicks.
Mababasher kayo sa YouTube eh.
Hindi po kami nang bababae. Kami po ay nang, naghahanap ng ahas dito. Ahas! Nasaan ka na? Wala ahas dito.
Ayun, chick, sige.
Ay, ay, ayun daw, may chicks daw doon sa baba. What's up?
<laughs>
What's up, vlog? So, what's up, guys?
Ah, Prince, nagpa-charming sa'yo.
Nandito tayo sa ano.
Ay, Ila. Patay ka, Ila, oh.
Patay daw ako sabi. So guys, ano, wala tayong magagawa dito. Nakikita nyo ba yan? Yun, nakikita nyo ba yun?
Tama?
Ayun o, tatlong, tatlong serena. Pero hindi naman serena talaga. Mga damulag po sila.